Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM. Brigada News FM. Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time, the new Filipino time, alas 12 na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Brigada News Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, Day 4 ng pagsisid sa Taal Lake, umarangkada na. General Torre kinumpirmang may human bones sa na-recover sa naturang lawa.
Julie Dondon Patidongan o alias Totoy magkakaso sa NAPOLCOM laban sa mga pulis na umano'y nasa likod ng missing sabungeros. Isang police colonel kinuha raw ang kanyang cellphone at passport.
Samantala, DND mga kabrigada naglabas na ng paglilinaw hinggil sa issue ng umano'y Maltese citizenship ni Secretary Gibo Teodoro.
Bus umatras at inararo ang ilang mga vendor sa Commonwealth Avenue.
Isa sa mga biktima patay.
Ang Pangulong Marcos naman buo pa rin ang tiwala sa bagong PCO Secretary sa kabila ng mga kritisismong natanggap.
At higit pisong umento sa diesel, epektibo na bukas.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News FM Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw na Lunes, Kabrigada, July 14, 2025. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada PNP Chief General Torre kinumpirmang may human bones na na-recover sa Taal Lake. 12 kaanak ng mga nawawalang sabungero nakuhanan ng DNA profile. Mula dyan sa Campo Crame, Brigada Cat Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Mayroon ng 12 kaanak ng mga nawawalang sabungero ang nakuhanan ng DNA samples ng Philippine National Police. Ayon kay PNP spokesperson Brigadier General Jean Fajardo, ang mga sample na ito ang gagamitin sa cross-matching para malaman kung tutugma ito sa mga buto na nakuha sa Taal Lake. Sa press briefing kaninang umaga, sinabi ni PNP Chief General Nicolas Torre III na halo may mga buto ng hayop at mga buto ng tao ang nakuha na remains sa Taal Lake. Paliwanag ni Fajardo, sakaling magtugma, maituturing ito na major breakthrough sa kaso ng mga nawawalang sabungero. Bukas naman anya ang PNP sa pagtanggap ng iba pang sample sa kaanak ng mga biktima. Samantala, nilinaw naman ng PNP na sa 15 pulis na isinasangkot sa kaso ng mga nawawalang sabungero, 12 na lang dito ang hawak nila dahil tatlo sa mga ito ay naalis na sa serbisyo. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Bagong-bago. Brigada Balita Nationwide.
Mga pulis naman na sangkot sa missing sabungeros, kakasuhan ni alias Totoy sa NAPOLCOM. Brigada JIGO Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Isiniwalat ni Julie Dondon Patidongan o si alias Totoy na mayroon di umanong isang police colonel na kumuha ng 12 niyang cellphone at pati ang kanyang passport. Ngayong araw, kasamang humarap ni Patidongan ang Justice for Missing Sabungeros Network at mga kaanak ng mga nawawalang sabungero. Mensahe ni Patidongan, di raw siya mapatatahimik ng negosyanteng si Atong Ang. Ngayong hapon, nakatakda siyang magsampa ng kaso laban sa ilang pulis na nasa likod ng naturang krimen. Umaasa naman siyang may magmamatch na DNA sa mga kaanak ng missing sabungero sa mga labi na na-recover sa Taal Lake. In the heart of changing lives, ako si Brigada JIGO Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, remotely operated vehicle o ROV na gagamitin sa search and retrieval operation sa Taal Lake, padating na sa Coast Guard Substation Laurel. Mula dyan sa Brigada News FM Batangas, FLORENZ Evangelista, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Tahimik, walang masyadong progreso at paggalaw. Naghigpit na rin sa seguridad at mga area na maaaring puntahan ng media at iba pang tao matapos na maglagay ng caution sign ng mga otoridad para limitahan ang mga maaaring lapitan at puntahan. Yan ang sitwasyon ngayon dito sa Taal Lake Central Fishport sa Laurel, Batangas. Gayunpaman, tuloy ngayong araw, July 14, 2025, ang search and retrieval operation na isinasagawa ng Philippine Coast Guard sa pagsisid sa lawa ng Taal para patuloy na hanapin ang mga nawawalang mga sabongero na dito raw umano itinapon batay sa pagtestigo ni Julie Dondon Patidongan o si alias Totoy. Pumalaot ang unang batch ng Coast Guard bandang alas 7 ng umaga kasama ang technical divers at mga security. Ayon naman kay Lieutenant Batarbonia, ang PIO ng Coast Guard District Southern Tagalog, mula sa 97-meter multi-role response vessel ng Philippine Coast Guard, ang BRP Melchora Aquino sa Palawan, ay dinala ang ROV sa headquarter ng Philippine Coast Guard bandang alas 9 ng umaga para sa briefing. At saka itutuloy ang transportasyon patungo dito sa Batangas at inaasahang makakarating bandang alauna hanggang alas 2 ng hapon ngayong araw. Isang ROV lamang din ang kumpirmado at inaasahang darating ngayong araw. Ang ROV na ito ang nakatakdang unang palulubugin sa tubig at saka palulusungin ang mga Coast Guard kapag may nakita ng mga suspicious objects sa ilalim ng lawa ng Taal. 5 sako na rin ang nakuha ng mga otoridad na naglalaman ng mga suspicious object mula unang araw ng operasyon, July 10 hanggang kahapon, July 13, 2025. At patuloy tayong nakaantabay para sa impormasyon at mga magiging kaganapan dito. Yan muna ang pinaka-latest update mula rito sa Laurel, Batangas, in the heart of changing lives. Ako si Brigada Florence Evangelista ng 104.7 Brigada News FM Batangas, The Music and News Authority.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, ang pamalakaya nanawagan ng government intervention sa epekto ng missing sabungero sa mga mangingisda sa Taal Lake. Brigada Katrina Honson, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Umapila ang grupong Pamalakaya sa gobyerno na agad tugunan ang epekto sa mga mangingisda sa Taal Lake. Ito ay matapos bumaba ang kita ng mga mangingisda dahil sa pangamba ng mga mamimili sa alegasyong itinapon doon ng mga missing sabungeros. Mula kasi sa 250 per kilo na tawilis, bagsak presyo ito sa 100 per kilo. Sa panayam ng Brigada News sa Manila kay Pamalakaya National Chairperson Fernando Capando Hicap, iginiit itong hindi dapat mangamba ang publiko dahil ito ay ligtas pa rin kainin.
Tawagan po tayo, no, na dapat ay hindi pagdirian yung isda na galing sa Taal. Wala po itong epekto doon sa kalusugan. Wala pong katotohanan ng mga isdang ito na galing sa Taal ay kumakain ng mga karne, no?
Kaya nanawagan ng grupo sa pamahalaan na palakasin ang suporta sa sektor ng pangisdaan, lalo na sa mga mangingisda sa Batangas at kalapit lugar na apektado ng naturang isyu.
Suggestion sa gobyerno da dapat aksyonan kaagad yung tulong, no, doon sa mga mangingisda kasi wala na silang kabuhayan eh. Kahit papaano yung mga makalipas yung pang-araw-araw nilang pangangailangan. Lalo na yung mga local government, no? Nanawagan tayo, huwag natin pabayaan yung ating mga mangingisda kasi yan ang katulong natin eh.
Una nang nilinaw ng BFAR na ang mga tawilis ay hindi carnivores at tanging planktons lamang ang kinakain nito. Ang iba pang mga isda, gaya ng tilapia at bangus ay nakakulong sa fish pen, kaya hindi ito nakakalangoy sa iba pang bahagi ng lawa. In the heart of changing lives, ako si Brigada Katrina Onson ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Sa iba pa mga balita mga kabrigada, nilinaw ngayon ng Department of National Defense or DND na matagal nang naisuko at napawalang bisa ni Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr. ang kanyang Maltese passport. Ayon pa kay DND spokesperson Asec Arsenio Andolong, ginawa ito bago pa man siya naghain ng kanyang kandidatura noong 2021 para sa 2022 national elections. Katunayan mga kabrigada, nailabas na ang usapin ng pag-aari ng passport nang sumalang ang opisyal sa makapangyarihang Commission on Appointments. Batid pa ni Teodoro na kung anong motibo sa muling pagpapalutang ng issue ngayong araw. Kasama na rito ang timing ng pagpapalabas ng isang article. Batay pa sa nasabing article na pag-alamang humawak ng Maltese passport si Teodoro sa pamamagitan daw ng financial contribution.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide.
Dagdag pang balita mga kabrigada, utos ng Korte Suprema sa Senado at Kamara. Ukol po yan sa petisyon ng kampo ni Vice President Sara Duterte laban sa impeachment case, hindi umano makakaapekto sa pag-usad ng paglilitis. Brigada Haji Caaminio, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Walang magiging epekto sa impeachment trial ang utos ng Korte Suprema sa Senado at Kamara na magsumite ng dokumento at mga impormasyon hinggil sa impeachment proceedings laban kay Vice President Sara Duterte. Ito ang giniit ni House Prosecutor at Manila 3rd District Representative Joel Chua kasabay ng pagtitiyak na tatalima ang Kamara sa direktiba. Sa pulong balitaan ngayong araw, sinabi ni Chua na walang dahilan para hintayin ng Senado ang desisyon ng Korte Suprema ukol sa issue, lalo't wala namang inilalabas na Temporary Restraining Order o TRO. Mas magiging maganda rin anya kung reresolbahin na ito agad ng kataas-taasang hukuman bago pa maglitis upang hindi na magamit na issue para hindi umusad ang impeachment trial. Ipiniliwanag din ng kongresista na ang hinihingi lang naman ng korte sa dalawang kapulungan ay ang timeline ng mga naganap kung kailan naihain ang ikaapat na impeachment complaint. Gayunman, mahalaga umano na sumagot sila sa utos ng Supreme Court upang hindi na magamit ang issue sa one-year bar rule sa impeachment complaint. Dagdag pa ni Bicol Saro Party List Representative Terry Ridon, malinaw na hindi pa nai-refer ang naunang tatlong impeachment case, samantalang ang ikaapat na reklamo ang nilagdaan ng 215 kongresista. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ang Pangulong Marcos naman, kabrigada, tiwala sa kakayanan ng bagong PCO Secretary. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nanumpa na sa harap ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. si Dave Gomez bilang bagong kalihim ng Presidential Communications Office kaninang umaga. Kasabay nito, inihayag ng Pangulo ang kanyang buong tiwala sa kakayahan ni Gomez na pamunuan ng PCO batay sa matagal nitong karanasan sa media at serbisyo publiko. Inaasahang mas paiigtingin pa ng bagong kalihim ang pagpapalaganap ng malinaw, tapat at makabuluhang impormasyon para sa publiko. Bago italaga sa pwesto, si Gomez ay may mahigit 2 dekadang karanasan sa larangan ng pamamahayag, public relations at komunikasyon. Nagsimula siya bilang senior reporter ng isang pangunahing pahayagan sa bansa, naging Director General ng Philippine Information Agency noong 2001 at humawak ng matataas na posisyon sa corporate communications ng ilang pribadong kumpanya. Bilang bagong kalihim ng PCO, inilatag ni Gomez ang kanyang communication strategy na tinawag niyang 3 Ps minus 1 o Programs and Policies minus Politics. Layunin nito na mapanatiling nakasentro sa serbisyo at impormasyon ang komunikasyon ng gobyerno na hindi kinukulayan ng politika. Bahagi rin ng kanyang plano ang pagsusulong ng digital transformation sa PCO upang mapalawak ang digital reach ng administrasyon at gawing mas accessible sa mamamayan ang mga programa ng pamahalaan. Samantala, kasabay ni Gomez na nanumpa sa Pangulo ang bagong kalihim ng Department of Energy na si Attorney Sharon Garin.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, patuloy naman na pagtaas ng presyo ng mga bilihin. Paiimbestigahan sa Senado. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Naghain ng resolusyon si Senator Kiko Pangilinan sa Senado na naglalayong paimbestigahan sa Senate Committee on Agriculture, Food and Agrarian Reform ang patuloy na pagtaas ng presyo ng mga pangunahing bilihin tulad nga ng bigas, gulay, isda, baboy at iba pa ngang agricultural products. Sa pamamagitan nga nito, naniniwala si Pangilinan na matutukoy agad ang mga hakbang na dapat ay gawin ng gobyerno para matiyak ang food security sa Pilipinas. Ayon sa senador, base sa konstitusyon, responsibilidad ng Estado na tiyaking may akses ang bawat Pilipino sa sapat, abot kaya at masustansyang pagkain. Matatandaan, base sa resulta ng survey na isinagawa ng Social Weather Station, tumaas nitong Hunyo sa 20% ang bilang ng mga Pilipino na siyang nakakaranas naman ng involuntary hunger mula sa dating 19.1% na naitala noong Abril. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, isang babaeng vendor naman ang nasawi matapos maatrasan at makaladkad ng isang passenger bus sa Commonwealth Avenue sa Quezon City. Ayon pa sa investigasyon, ang bus na bumabiyahe mula Alabang patungong Fairview ay nawalan daw ng preno at umatras kung saan tinamaan nito ang mga sasakyan at mga bangketa. Tumigil ang bus nang tumama ito sa isang poste ng footbridge sa dahilan naman ng pagkakaipit ng paa ng biktima sa gulong. Batay pa sa Barangay Kagawad, inabot pa ng 15 hanggang 20 minuto bago nailigtas ang vendor. Agad itong dinala sa ospital pero kalaunan ay pumanaw din. Kasalukuyan namang nasa kustodiya ng pulisya ang driver ng bus at posibleng masampahan ng kasong paglabag sa reckless imprudence resulting and homicide at multiple damage to property. Patuloy pa rin ang investigasyon sa nasabing insidente.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, naniniwala naman si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na magdudulot ng pag-usbong sa ekonomiya ng Aklan ang modernisasyon ng Caticlan Airport sa Nabas, Aklan. Sa kanyang talumpati sa ginanap na groundbreaking ceremony para sa bagong passenger terminal, binigyan diin ng Pangulo na malaki ang potensyal ng proyekto, hindi lamang para sa lokal, kundi pati na rin sa national economy. Lalo't nasa halos 8% ang kontribusyon ng tourism sector sa GDP ng bansa. Kasama sa planong expansion ng paliparan, ang pagtatayo ng interconnected structures gaya ng bagong hangar, administration building, marine terminal, control tower at fire station na inaasahang matatapos sa pagitan ng 2026 hanggang 2027. Gayunman, humirit ang Pangulo sa contractor na kung pwede itong tapusin sa loob ng 18 buwan. Bahagi ito ng layunin ng Administrasyong Marcos na gawing mas mabilis at direkta ang paglalakbay ng mga turista sa mga pangunahing destinasyon sa bansa nang hindi na kailangang dumaan pa sa Maynila.
Umahataw! Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, Dumaguete at Baguio tinagurian bilang isa sa pinakaligtas na lungsod sa bansa. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Pinangalanan ng World Travel Index o WTI ang ilang mga lungsod sa Pilipinas bilang ilan sa mga safest cities para sa mga dayuhan. Sa mid-year report ng WTI, nangunguna ang Dumaguete na may 81.36% sa mga pinakaligtas na bayan sa bansa. Sinusundan ito ng Davao na may 80.73%, Bulacan na may 76.42%, Balanga na may 76.15% at Lucena sa ikalimang pwesto na may 75.24%. Pasok din sa listahan ang Naga na nasa ika-6 na pwesto at may 75.02%, Puerto Princesa na may 71.46%, Legazpi na may 71.34% at Makati City na may 70.41% at nasa ika-10 pwesto. Ang pag-assess dito ng WTI ay batay sa crime statistics, public service response, theft at drug-related incidents at travel reviews. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, simula bukas ay epektibo na po ang taas presyo sa mga produktong petrolyo. May daragdag na 1 peso and 40 centavos sa kada litro ng diesel. Meron ding umentong 70 centavos sa kada litro ng gasolina, habang 80 centimos naman ang price hike sa kada litro ng kerosene. Ilan sa mga tinitignang dahilan ng umento ay ang pagtaas ng demand, pati na rin ang mga nakaraang pag-atake sa Red Sea. Ang oil price hike ngayong linggo, mga kabrigada, ang tumapos sa 2 linggong magkakasunod na rollback.
Rapido! Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang Maxan Capsule at ang Mom's Love ES1 Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Maraming salamat sa inyong pakikinig mula rito sa 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority!
Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drug Match Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.